So, papakita ko lang po sa inyo mga KA LRT sa mga oras na to. Yung lumalaking apoy doon po sa may lugar na to, sa may windmill po dito po sa bayan ng Pililla Rizal. So ito po. Hello po mga KA LRT. Time check po, 11:30, April 27. Meron po nagaganap na grass fire ngayon dito sa may paanan ng PILILLA Windmill. Kung po nakikita nyo usok na yan. So sa mga oras po ito, hindi po ako mapag-live dahil wala po tayong load. So sana may iba pong nakakapansin sa nagaganap sa mga oras nito. Ayan po, video i-zoom natin. O ayan po. Sana wag naman pong lumala yung pagkalat ng apoy. Kaya lang, malakas po ang hampas ng hangin ngayon, no? Nagliliyab na siya ng todo. Hindi ko lang po alam kung mapapansin nyo sa video ito. So ayan po. Grass fire. Dito po sa PILILLA Windmill, Pililla Rizal. Pasensya na po sa natin. Talagang naka-zoom kaya konting galaw lang. Nag-aano na agad siya. Magulo. So ayan po. So sana hindi na kumalat ng todo. Kaya sobrang init ngayon. Ingat-ingat rin po sa mga pagtatapon ng mga upos ng sigarilyo. Kung kayo po ay nasa mga damuhan na tuyong-tuyong damuhan, iwasan nyo po ang pagtatapon ng may baga pa. Patayin nyo po maigi. Kung sa ganun po, hindi po maging ganito. Di pa natin alam kung anong pinagsimulan yan mga KA LRT. Oh, nadaanan ko lang po ito along the way. Napatigil lang po tayo dahil nakita nga po natin na nagka po yung ibabaw ng bundok. Ayan. Grass fire. O sa mga nag-uuling naman, if meron man nag-uuling sa lugar na yan, sana maging maingat po sa pag-aapoy para po hindi nagiging ganyan ang pangyayari.
So ito lang po, KA LRT. Ingat po sa ating lahat dahil napakainit po ng antindi ng init ngayon na naramdaman natin. So, ingat po sa lahat and God bless mga KA LRT. Thank you for watching.